Napabilang sa listahan ng possible election areas of concern sa buong lambak ng Cagayan ang 11 bayan at lungsod sa lalawigan ng Isabela. Sa isinagawang Regional Joint Security Control Center meeting sa kampo ng Police Regional Office 2, iprinisinta ng Regional Intelligence Division ang mga listahan ng lugar na posibleng maituring na Election Area of Concern sa National and Local Elections 2025. Base sa datos mula sa Regional Intelligence Unit, sa lalawigan ng Isabela ay limang bayan na kinabibilangan ng bayan ng San Mateo, Benito Soliven, San Isidro, Burgos at Mallig ay nasa ilalim ng yellow category. Kabilang naman sa orange category ang City of Ilagan, San Guillermo, San Mariano, San Pablo, habang pasok sa red category ang bayan ng Jones at Maconacon, Isabela. Paliwanag ng Regional Election Director ng Commission on Elections Region 2 na si Attorney Ederlino Tabilas, ang pagkakatala ng mga insidente ng pag-atake, pamamaril at intense political rivalry noong mga nakalipas na eleksyon ang naging basehan ng RID upang isailalim sa yellow category ang mga nabanggit na lugar. Samantala, ang pagkakaroon naman ng serious armed threat and encounters, shooting incident, intense political rivalry, malicious mischief, vandalism, murder at paghahagis ng hand grenade noong mga nakaraang eleksyon ang siyang mga rason kung bakit napabilang ang mga nabanggit na lugar sa orange category. Ang pagkakatala naman ng election-related incidents na may kaugnay sa presensya at activities ng mga rebelde at pagkakaroon ng serious physical injury cases ang basehan upang isailalim ang ilang lugar sa red category. Posible namang magbago pa ang listahan ng mga lugar sa bawat kategorya depende sa peace and order situation na paiigtingin sa national and local elections 2025. Samantala, ayon kay Police Brigadier General Antonio Marallag Jr., kanilang paiigtingin ang pagbabantay sa buong lambak ng Cagayan at masisigurong handa ang Volley Cops upang matiyak ang kaayusan at kapayapaan sa darating na national and local elections 2025. Idol, nanunuyo ba at humihina ang elasticity o pagbanat ng balat? Bumababa ang fat level sa ilalim ng balat, gayon din ang collagen availability sa katawan, kaya naman 50 pa lang mukha ay kulubot na. Para mapigilan ang mabilis na pagtanda, mag-DTX 500 na. Pinaparami ang cell regulators gaya ng retinols, peptides at growth factors para sa collagen metabolism and productions. Sa DTX 500, hindi lang balat mo ang magiging makinis kundi ang selula ng iyong buong katawan. Para maging healthy, mag-DTX 500 palagi. Para sa IFM News, ako si Idol Zaira Cuntapay. Idol!